Ang magkaparehong ginawa ni Tracy McGrady at Gary David sa bigating kupunan sa NBA at PBA. Simulan natin ang kwentuhan dito kay Tracy McGrady. December 9, 2004, nang ginawa ni Tracy McGrady ang 13 points in 35 seconds kontra sa bigating kupunan ng San Antonio Spurs. Sa pangunguna ng Big Three nito na sina Tim Duncan, Manu Ginobili at Tony Parker. At 5-time NBA champion head coach Gregg Popovich. Sa isang regular season game, huling yugto, 40 segundo natitira laro, 76-68, 8 puntos ang lamang pabor sa Spurs. Nag-uwian na ang mga fans sa akala nilang tapos na ang laro at walang nakakaalam na doon na pala gagawin ni McGrady ang malahalimaw na pagbuhat niya ng mag-isa sa team. Ang isa sa pinakamalupit na comeback sa kasaysayan ng NBA at malabayaning pagsalba nito sa kanyang team. Bumitaw lang naman si Tracy McGrady ng 4 of 4 beyond the arc sa loob lamang ng 35 segundo para tuluyang pataubin ang powerhouse team ng San Antonio Spurs. Sa huli, hindi makapaniwala ang buong team ng Spurs sa nangyari kung paano sila natalo sa maikling oras lamang. Laking gulat siguro at hinayang ng mga fans na nagalisan nung malaman nila na nanalo pa ang team ng Rockets. Hindi nila nasaksihan na kung paano naghalimaw si Tracy McGrady at gumawa ng kasaysayan. Sayang lang din dahil hindi na nga nakakuha ng singsing itong si Tracy McGrady dahil sa samot-saring mga injuries, kaya hindi na rin nasaksihan kung ano ang full potential nito sa liga. Pero hindi rin naman biro ang mga nakuha nitong award at parangal sa liga. Siya lang naman ang NBA 2001 Most Improved Player, 7-time NBA All-Star, at 7-time All-NBA Selection at 2-time NBA Scoring Champion. Ito ang mga patunay na hindi talaga basta-basta itong si Tracy McGrady.
Brown lost it. Here comes McGrady. No timeouts remaining. McGrady for the win. Yes! 1.7 to go. San Antonio with no timeout. Here's Parker, and the Rockets steal a game from the Spurs. Tracy McGrady with an incredible performance down the stretch, including a 4-point play. Tracy McGrady with 33 points.
The Texas Showdown continues this
San Antonio.
Punta naman tayo dito sa PBA at kay Gary D o Gary David o ang tinaguriang El Granada ng Liga. 2011 to 2012 Philippine Cup. Ang tapat noon ang number 8 seed o last seed team na Powerade Tigers ni Gary David at number 1 seed team na B-Meg Llamados na may James Yap, PJ Simon, Joe Devance, Marc Pingris at Kerby Raymundo at head coach ng team, Coach Tim Cone. Dito pa lang kita na agad kung sino ang dihado.
At hindi lang yon, may twice to beat advantage pa ang B-MEG dito. Pero sa Game 1 pa lang, may persa na agad ng Powerade ang panalo tungo sa isa pang laro na do or die game match. Sa Game 2, dito na nga tuluyan nagliyab ang mga kamay ni Gary David. Fourth quarter ng laro, 28 segundo natitira, 112-115. Lamang ng tatlo ang B-MEG Llamados. Bola ng Powerade. Kailangan pumuntos ng tatlo ang Powerade para matabla ang laban.
Papasa kay Will Antonio. Gary David has the ball. Here's Antonio for three. Oh, straight but short. Gary for three. Yes, sir! Gotta watch out, no timeouts. Does B-MEG realize it? They don't have a timeout. They've got to run this play right now. 1:15, 11 seconds remaining. Mark Barroca has the ball. 8 seconds to go. Here's James Yap. James Yap lost it with 4.5 seconds remaining. And Powerade has a timeout that they can use. Wow. They lost it. Wala na timeout. Wala timeout. Who has it? And we're going into overtime.
Tabla na ang laban tungo sa OT. Sa OT, mainit pa rin si El Granada.
27 points. Make that 29. Here's Lingganay. Gary David with 29. Gary David with 32. <laughs> He's looking at his hands. He's looking at his hands. Are so hot! Ang init! <laughs> Gary David to the court. Oh, turnover. Here comes Gary again. Gary on the move. Foul! And he will take two. And ngayon, yung opensa ng B-MEG na. Gary wide open.
Kaya tuluyan na nga nilang nakuha ang panalo. Panalo ang Powerade Tigers sa tulong na nga ng mga kamay ng nagbabaga ni Gary David sa score na 131-123. Sa laro na yon, ramdam mo talaga ang intense ng kalaban kada bitaw ng tres ni Gary. Nagpakawala lang naman si Gary ng 8 out of 13 beyond the arc at 37 puntos na kabuuan ng laban at dito na nga pinatunayan ni Gary David, ikaw ay dihado, ikaw ay matatalo. Dito nakitang literal talaga na pinataob at pinaiyak ni Gary ang koponang Llamado at pinatunayan kaya nilang manalo kahit sila pa ang dihado. Pagkatapos manalo sa B-MEG, dumiretso sila sa semis, kalaban ng Ross o Rain or Shine, Coach Yeng Guiao. Hanggang finals, kontra naman sa team ng TNT.
ni Coach Chot Reyes. Dito natalo na sila dito sa loob lamang ng Game 5. Pero di pa rin matatawaran ang pinakita ni Gary David nang magmala import ito, lalo na kung puntos lang ang pag-uusapan. Kung sa achievements lang naman din ang pag-uusapan, grabe din ang achievements ni Gary. Sayang lang dahil hindi rin nakatikim ng kampyonato itong si Gary dahil halos buong karir nito sa PBA ay nasa independent team lang umikot. PBA 2011-2012 Best Player of the Conference, PBA 5-time All-Star, 2-time PBA Mythical First Team, at 4-time PBA Scoring Champion, 2014 PBA All-Star Game MVP, 2007 PBA Most Improved Player, 2007 PBA All-Defensive First Team, marami pang iba, pati sa iba pang mga liga. At nagserbisyo rin ito sa ating national team at ang pinakamataas niyang nakuha ay yung sa FIBA Asia Cup na silver. Maswerte ako dahil napanood ko ng live yung laro na yon sa TV at magmula nun, doon ako naging taga-subaybay ng PBA. Ngayon sa NBA at PBA, di ko lang alam kung may nakagawa na ba ng singlupit ng ginawa ni Tracy McGrady at Gary. Yun. Comment nyo nga kung sino pwedeng gumawa o makakagawa ngayon sa PBA at NBA ang ginawa nilang dalawa sa kani-kanilang mga liga.